So if you need perfect, I'm not built for you.
Hello guys! Panibagong araw, panibagong luto nga naman ang niluto ko ngayon. At nagluto nga ako ng bagoong alamang. Maraming pwede dito sa bagoong alamang, maging ulam, sausawan, at kung ano-ano pa. Minsan lang kanin na lang na bahaw at yan pwede na.
Kids are always playing dolls. Their favorite is Barbie.
Busog ka na. Hapon nga kami pumunta ng palengke at ito nga kasama ko nga yung pamangkin ko at kapatid ko.
They don't like the bears at all. Hardly have a party.
Tinawag ko nga dyan yung pamangkin ko, sabi ko lumingon siya at ayan nga nagpa-cute pa nga.
Someone who can dance apart so they can play Prince Charming.
Bili nga pala kami dito ng bagoong alamang at iba pang mga panangkap.
That's the kind of toy they want. Then they forgot. This ain't Build-A-Bear.
Pagka-uwi nga ng bahay at agad ko sinalang nga yung alamang.
You don't get to pick and choose different toys and dollies too.
Kapag nagluluto nga ako ng alamang, pinapakuluan ko muna ito sa suka hanggang sa matuyuan siya ng ganyan at ayan, okay na.
If my eyes are brown or blue, this ain't Build-A-Bear. I'm filled with cotton and attitude.
Sa mismong kawali nga lang pala din ako naggisa at nagpainit na ako dito ng mantika.
So if you need perfect, I'm not built for you.
Habang pinapakuluan ko nga yung alamang at naghiwa na ako dito ng sibuyas at bawang.
La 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 la.
Naghiwa na rin ako dito ng isang pirasong kamatis at 4 na pirasong sili. Mainit na nga dito yung mantika at ayan nagsimula na ako maggisa. Sinabay ko na yung sibuyas at bawang. Pagkalagay ko nga ay sinangkutsa ko lang yung sibuyas at bawang. Halu-haluin at gisahin at hintayin lang maluto. Nung lumabas na nga yung kaluluwa ng sibuyas at bawang at nilagay ko na rin ang kamatis. Gisa-gisahin lang dito yung kamatis hanggang sa maluto at sinunod ko na nga dito ilagay yung sili para mas lalong kumapit yung anghang. At ayan, hinalo-halo ko lang sila hanggang sa maluto at hihintayin kong mangamoy. Naglagay na nga rin pala ako dito ng paminta. Naglagay din ako ng konting patis. At hinalo-halo ko na at maya-maya ay sinunod ko na rin yung bagoong alamang. Pagkalagay, halu-haluin lang yan guys at sakto, tagmangga ngayon at marami ngang nagkalat na nagbebenta ng mga mangga ngayon. At masarap din to i-partner sa pritong isda, pritong manok at baboy. At masarap din to sa kare-kare. At naglagay na nga rin pala ako dito ng pulang asukal. Wash sugar nga pala yung tawag dito guys. Disclaimer po ulit, version ko po ito ng pagluluto ko ng bagoong alamang. At mas gusto po talaga namin yung pulang-pula. Naglagay na nga rin pala ako dito ng laurel. At binabantayan ko nga ito sa halo para hindi masunog. At ayan, ang ganda ng kulay guys oh. Kung sa iba okay na yan, sa amin mas papapulahin ko pa yan. Lalo siyang pupula guys dahil sa asukal na nilagay ko. At naalala ko, masarap nga rin pala ito sausawan sa mga nilagang gulay, talbos, okra o talong. Baboy na lang ang kulang para maging pork binagoongan. At masarap din ito ihalo sa mga gata. Grabe, ang dami ko naiisip kung saan pwede i-partner itong bagoong na niluluto ko. At ayan guys, luto na siya. At ready na ang aking bagoong alamang. Thank you for watching. Enjoy!